What's up guys? Another day and another video sa ating backyard. Let's go guys. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga beta. Yung mga for grooming natin na beta. Ayan o. Nasa ten pieces itong mga betta tank natin. Lahat dyan may laman yung ating mga beta na ginugroom. Yan o. Ito naman yung ating mga dem, mga Dumbo mosaic. Yan o. Mga big mama na yan. Dito naman tayo sa ating mga purple dragon. Yan o. Ito naman yung ating feathered koi. Namatay na pala yung ating female dito sa feathered koi. Isa na lang natitira dito pero marami pa naman silang mga fry. Ito naman yung ating mga full gold. Yan o. Maganda na ng full gold natin. Ito naman yung ating Yamabuki. Linabas na natin yung Yamabuki natin para magrami sila dyan. Mabilis kasi sila rumami pag nasa reptile sila kasi malawak yung lalagyan. Dito naman yung ating mga beta. And yung mga fry na Yamabuki natin, you know, ang tataba. Kaka-B B S ko pa lang kasi ngayon. Pinakain ko pa lang yan ng B B S. Ito naman yung ating binibreed na beta, yung black salmon natin. Ah. Update ko kayo guys bukas kung magbe-breed ba yan, mag-success ba yan. Ano. Ito naman yung ating mga beta, mga for sale. And Y K C. Ayan, mga beta natin na mga female, yan oh. May mga silver coin na yan dyan halo. Mga pang pet na lang na silver coin. Ah, fifty pesos po yan each na silver coin natin. And then ito naman yung ating mga P K B M, short body. Yan o. Kaka-B B S ko pa lang yan. Ito yung ating B B S. Nag-hatch na ba to guys? Comment naman kayo guys kung tingin nyo nag-hatch na to. Yan o. Ay mag-focus. Then ito naman yung kaka-harvest lang natin kagabi ng tuxedo short body, you know. Fry. Nasa fifteen pieces to. Second batch na pala to. And then ito naman yung ating mga tetra. And albino full white. Mga pang pre-raffle na to natin pag mga malalaki na to. Ito naman yung ating mga purple dragon. You know, mga feeder natin. Ito na yung first batch natin sa tuxedo koi short body, you know, medyo malalaki na. Ang tataba oh, ang lulusog. And then ito naman yung ating mga danios na for sale, yan oh.
And tetra. Ito naman yung ating mga dem, Dumbo Psych. Yan o. May mga dem tayo dito. Marami tayong stock ng dem. Doon naman tayo sa ating mga Daphnia. Konti na lang yung Daphnia natin dito. Oh. Nagkawalala. Nagkawara. Ayan o. Mga nawala na oh. Nagkawala na, bilot pa nga. And then dito naman yung ating mga Blue Dragon. Yan o. Mga ganda ng Blue Dragon natin guys. Ang rami natin ngayon Blue Dragon na for out. Yan o. Then doon naman tayo sa ating backyard na isa. Yan o. Mga H B Blue. And then dito naman yung ating albino full white na mga breeder. Yan o, may isang golden blue tail na female. Wala pa tayo ng male yan. Hinahanapan natin yan ng pang pair. Solid yan o, compact body. Ang backyard natin sa outdoor pa. Sobrang rami ng isda natin dito ng stock. Ito naman yung ating mga kinross breed sa feathered and full gold. Yan o. Then, dito naman tayo sa ating mga balloon molly. Mga A B M natin. Mga sobrang ganda ng A B M natin oh. Yung isa solid pagka short body. Then dito naman yung ating mga R D S S. Wait, focus muna natin. Hindi nag-focus kasi. Yun o. Mga R D S S natin. Then ito naman yung ating mga P K B M. Mga solid yan. Compact body rin yan. Yun o. Yung clean water natin. And then mga A B M and P K B M natin. Ito naman yung ating mga R D S din. Green water. And silver ko. Yan o. Sobrang init guys. Ito naman yung ating mga gold dust. Di na nakikita. Yan o. Isa natin yun ang gold dust natin. Yan o. Sobrang lawak na ng ating backyard. Yan o. Yung tuxedo pa natin, nasa indoor setup na tayo. And then, yung mga gustong bumili ng ating guppies, P M lang po kayo kay K B Keepers. Message nyo lang po yan. Madali lang po mag-reply dun. And then, pa-follow naman sa ating page and pa follow na, subscribe naman sa ating YouTube channel na K B Keepers Vlog, and pakipindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Hanggang dito lang ang ating videos guys. Bye bye!